Hello guys! Magandang araw. So ito nga yung continuation ng ganap kahapon namin dun sa SM. At ayan nga, habang naghihintay nga ako kay sir, bigla nga akong ginutom dahil nga patanghali na rin yan guys. So, ang tagal niya nga dun sa loob. Kaya bumili nga muna ako ng popcorn, pampalipas ng aking gutom. Pagkatapos ko nga kumain ng popcorn dyan, ay pumasok nga ulit ako dun sa loob ng LTO. At ayun, nakita ko na nga si sir ay nandun na nga siya sa may medical. Tapos ayun, maya-maya nga lang din, ay tapos na nga rin siya ng mga oras na yan guys. So sabi nga doon ay balikan na nga lang at nasira nga yung kanilang printer. So ayun, lumabas nga muna kami sa LTO, umakyat nga kami dito sa second floor at naghahanap nga kami ng makakainan. So ayun, napagdesisyonan nga namin na dito nga muna kami kumain sa Samgyup at nakakaumay naman na yung mga ibang kinakainan namin dito. Kaya ayan, magta-try muna tayo ng Korean Samgyupsal. So hindi niya to gusto guys, ako lang may gusto nito. Pero syempre wala siyang choice kasi ito ang gusto ko. Ako masusunod, char. At ayan nga, pagkatapos nga namin umorder, so ang in-order nga lang namin guys, yung unlimited na 399. So ayan, for the hintay nga muna kami dyan. So after ilang minutes nga, ayan, isa-isa na rin namang isinerve yung mga side dish guys. So ayan, natatawa nga ako kay Sir dyan kasi napipilitan lang talaga siyang kumain yan guys. Kasi ito ang gusto kong kainin for today's video, kaya wala siyang choice, o diba? Pagkatapos ng ma-serve lahat, ay ayan, nag-umpisa na nga rin kami dyan mag-grill ng mga ulam or mga pork at chicken. So pork at chicken lang guys ang aming in-order kasi nga hindi naman nangangain si Sir ng beef, ayaw niya yun. Kaya ayan na lang muna for today's video. So ayan nga guys, unang serve pa lang ay napakadami na ng pork at chicken kaya hindi namin alam kung paano namin uubusin yan. At ayan na nga guys, habang kumakain nga dyan si Sir ay tumayo nga muna ako saglit at kumukuha nga ako ng magandang anggulo kung saan maganda ilagay ang cellphone dahil nga feeling vlogger tayo. Kaya ayan, kailangan natin kumuha ng video na maganda. At ayun, wala nga akong paglagyan ng cellphone ko doon, yung kuha kami sanang dalawa. Kaya ayan, dyan ko na lang sa harapan ko inilagay, o diba? At ayan nga, sa mga oras na yan, ay for the lapang na nga kami dyan. At ayan, for the higop nga muna ako ng sabaw nila. So medyo masarap naman, okay naman siya, lasang medyas char. Joke lang guys ah. Tapos ayan, habang kumakain nga din si sir, kinukuhanan ko rin siya ng video. O baka naman sabihin, puro mukha ko na lang yung nakikita nyo sa mga vlog ko. Ayan si sir, ang pogi-pogi, diba? O diba guys, kahit napipilitan siya, sige pa rin lamon. Ang lakas pa din lumamon kahit hindi niya trip yung pagkain. At ayan, gumagaya nga siya sa akin guys, kumuha din siya ng dahon. At ayan, sabi ko ganito ang pagkain niya, lagyan mo ng ganyan, tapos ganyan, ganyan, tapos isubo mo. And ginaya din niya ako guys. <laughs> So ayun nga guys, hindi talaga siya mahilig kumain ng mga ganyang pagkain guys. Ang mga gusto niya na yung mga lutong bahay, mga crispy pata, mga sinigang, mga sisig. So mga ganun ang mga gusto niyan guys. Ayaw niya ng mga ganyan, mga pangkambing. At ayan nga guys, pinaglaruan na naman niya ako dyan. Habang kumakain nga ako ay for the video nga dyan siya. At ayan, binidyo na nga rin yung aming kinain. So ayan guys, tingnan nyo kakaunti na kasi nga pinilit din talaga namin siyang maubos. Or kahit may kaunti na matira kasi baka nga pagbayaran pa kami ng mga leftover. So ayan nga, for the lamon pa rin ako dyan guys kasi gusto ko nga mabawasan pa yung mga natitira.
So ayan, sa awa ng Diyos, merong kaunti talagang natira dyan guys. Hindi na talaga kaya ng aming tiyan. At ayun nga guys, sa sobrang supportive nga sa akin ni Sir, sa aking pagbablog. Tingnan nyo naman habang nakatulala ako at parang wala na ako sa sarili niyan guys, ay binidyuhan niya rin pala ako dyan ng mga oras na yan. Tingnan nyo naman yung itsura ko guys. Talagang for the tulala ang person. Tapos antok na antok ako ng mga oras na yan guys. Alam niyo yung feeling ko ang sarap-sarap matulog sa aircon. Tapos yung nakabaluktot ka. Ayan, ganun ang feeling ko. Pagkatapos nga ng ilang minutong pagpapahinga guys, ayan, lumabas na din nga kami kaagad dahil kailangan pa namin bumalik ulit dun sa LTO dahil okay na nga daw yung kanyang student, kukunin na namin. At ayan, dumaan nga muna kami dito sa Power Mac Center. So chinek nga namin kung magkano pa yung price ng iPhone 14 Pro Max. So sad to say guys, napakamahal pa. Feeling ko nga mas mahal pa yung iPhone 14 sa iPhone 15 ngayon na bagong labas. Ewan ko ba bakit napakamahal naman dito sa Power Mac. So ayun, hindi kami bumili kasi nga sobrang pricey. So kung bibili ako ng iPhone 14 Pro Max, bibili na lang ako ng iPhone 15 kasi mas mura-mura pa siya kung dun sa Green Hills bibilhin. So dito sa Power Mac guys, napakamahal pa ng iPhone 14 Pro Max, 99,000 pa siya sa cash. So napaka-pricey pa kaya no muna tayo dyan guys, hindi pa natin afford. Pero malay mo naman, pag sumahod na tayo kay Facebook, mabibili natin yan. So i-claim natin yan, malay mo by December, pag sahod natin kay Facebook, ay mabibili na rin natin yan. Pero hindi ako dyan bibili guys, sobrang mahal, grabe, doble pa halos ang presyo. So after nga namin dumaan dun sa Power Mac, ay umalis na rin kami kaagad at pumunta na nga ulit kami sa LTO. Ayan, kukunin na nga namin yung kanyang student guys. So siguro after 1 month, magpapa-non-flu naman kami kasi kailangan talaga dahil lagi kami nagda-drive ng motor. Baka kami matsambahan ng mga pulis, Diyos ko po. At ayan, nakuha na nga rin niya sa wakas. So after nga namin makuha ang kanyang student, ay dumaan nga muna kami dito sa Relaxia. Relaxia. Ah, basta, yaan yung relax. Dumaan nga muna kami dyan guys para magpamassage. So pag napapadpad nga kami sa SM guys, hindi pwedeng hindi kami dumaan sa ganito. Magpapamassage muna kami kahit ilang minuto. So ayan, for the massage na nga muna ang person. Ang sarap niya guys sa pakiramdam. Para ding tao yung nagmamassage. Pero mas masarap pa rin talaga kapag tao mismo ang nagmamassage. Pero ito kasi pampawi lang din ng ating mga pagod na nararamdaman sa katawan. Tingnan nyo guys, feel na feel ko kapag yung ulo yung pinipisil. Ang sarap niya sa pakiramdam. So magkalayo nga kami ng pwesto dyan ni sir, kaya hindi ko siya nabivideohan. So ako lang ang nagvi-video sa sarili ko niya. Tingnan nyo naman guys, ang sarap niya talaga kasi yung ulo ko nga dyan, kaya yung sa may bandang batok at balikat ko, yan talaga ang palagi kong nararamdaman na masakit. Kaya napakasarap kapag yan ay napipisil. After 15 minutes nga, ayan, tapos na nga yung time. So saglit nga lang talaga guys, dahil nga may pasok pa si sir, nagmamadali na rin kami ng mga oras na yan. Pero okay lang, at least kahit papano ay napawi yung aming pagod at sakit sa katawan. At ayan, for the go na nga kami palabas niyan.
At kami ay pauwi na rin, so dadaan pa rin nga kami niya ng Bauan. Kaya ayan, magbaban nga kami papuntang Bauan. So that's it, wait for part 3.